Yan guys, balik adventure na naman tayo. Dito lang tayo sa malapit. Masama pa ang panahon, hindi pa pwedeng lumayo. <laughs> Diyan lang kami mapunta sa islang yan. Sa parteng laot. Ito guys, at panibagong pakikipagsapalaran uli. At ito ang una nagpakita, solid. Ayun, gitik. Parang maganda ang pulso ngayon. Gitik agad. At ito ang sunod na nagpakita, lapu-lapo. Ayun, gitik. Sibungin o sono kung tawagin dito. Ops, punong. Ayun, sa pole. May isda pa man pala dito sa parting malapit. Ops, pulang isda. Suga. Huwag tayo dyan. Ito, surahan. Yung isang klase ito ng surahan. Ayun, sa pul sa mata. Ito yung puting surahan. Masarap din itong ihawin. Ano pa kaya ang sunod na mapakita? At ito, punong pa. Ayun, sa pool. Prito lang ang masarap na luto dito. Pero kadalasan, dinadaing namin ito. May sumuot na isda dito sa bato. Alatan. Ayun, gitik. sixty hanggang seventy ang kilo nito. Ops, pusit. Ayun, sapol. Ay, habal aso. Naandyan na naman ang asong ito. Hayo! Gulat ko pati. Kala ko kung ano na. Kala ko pusit na yung bumatok. Kaya sobrang gulat ko. At ito, kanuping. Ayun, gitik.
Maganda kapag nagigitik, hindi nalaki ang tama. At yun, kupa pa. Maliit pa. Palakihin muna natin. Pasuotin ko at baka makita ng dalawa kong kasama. Ibangot sa pansit. Yan, safety ka na dyan. At ito, may pusit pa. Ayun, gitik. Nasentro sa ulo. Minsan lang magitik ang pusit. Natsambahan. At ito talagbago. Andyan na naman. Dalawa. Ayun, sa pool. Ang kulit ng asong ito. Huh. Andun na lang yung talagbago, nakaalis na. Nabubulabog ang mga isda gawa ng asong ito. Ayun, sa pool. Ito ang isdang sobrang sakit makatinik. At ito may isda pa. Hinisan. Ayun, sa pool. Parang kanuping rin ito. Parang walang balatan. Kupa pa, wala rin. Ahoy! Huh, gulat ko. May kulambutan pa pala ngayon. Kwartang linaw ka. Ayun, gitik. Thank you, Lord. Sigurado ng pandurudugtong nito. Yan guys, ngayon lang ito nangyari. Mayo na may kulambutan pa. Ngayon taon lang ito, nakaraan hindi man ganito. At ito, solid. Ayun, sa pool. Buti at hindi nakapunit. Ops, talagbago. Ayan, sa pool. May isa pa. Kasamuna. Ayun, sa pool uli. Ayos, magagandang klase ang isda dito. Sana sunod-sunod ng mga talagbago. Hoy, balatan! Ano kaya? Big na? Estimate natin. Parang alanganin pa. Estimate ko ma, two hundred lang ito. Ayun, dumali na naman si Boy Estimate. Hop, solid uli. Ayun, sa pool. Nakawala pa. Ayun, sa pool. Buti at mabilis ikasampana ko.
At ito may hinisan pa. Ayun, sa pole. Nakawala. Kasamuna. Nagpahabol na. Ayan, daples. Aba, pinapahirapan ako nito. Ayun. Hindi ka na makakawala dyan. At ito, talagbago. Bali dalawa. Ito muna nasa ulihan. Ayan, sa pole. Kasamuna. At yun, sa pool pa. Ganyan sana, lagi may kasama para madaling makarami. Kupa pa, kahit isa lang, magpakita ka na. At ito, talagbago. Ayan, sa pole. Karamihan talagbago ang napapana ako. Maganda yan. one twenty ang kilo. Maka isang timba lang, kwartang linaw na. At ito, kanuping. Ayun, sa pole. Pareho lang ito ng presyo. Talagbago danggit kanuping, one twenty. Kapag amihan na one fifty man ang kilo. At ito, talagbago uli. Ayun, gitik. Ohoy! Yon, may kulambutan pa. Sisiguraduhin ko ito ng pana para pandurudugtong sigurado rin. Ayun, gitik. Sinisurti tayo ngayon. Kahit wala na sa panahon ng kulambutan, nakakakuha pa rin. Thank you Lord at nadagdagan. Maganda at bigla na lang naharang sa dadaanan ko. Kaya nagugulat ako. Ito, pawikan. Testing daw natin kung kakainin ng galamay. Ayaw? Ayaw kumain. Busog siguro ang pawikan na ito. Sige na, kainin mo na. Solve ka ng isang yan. Ay, ayaw. Itinulak ng palikpik. Bahala ka. Ops, talagbago, bali dalawa. Ito muna unahin ko sa baba. Uy, ito na lang, paalis na. Kasamuna. Ayan, sa pool rin. Bali dalawa. Magandang tiyagaan kapag ganito ang panain.
Ops, lapu-lapo. Ayun, gitik. Ito yung isang uri ng lapu-lapo. Madumi na ang bahura. Marami ng mga dahon-dahon. Guling-guling kung tawagin dito. Mawawala ito kapag buwan na ng Agosto, kapag malakas ng habagat. Iaatong ito sa parting malalim. Siya naman ang kinakain ng mga isda. At ito, talagbago. Dalawa. Ayun, gitik. Kasauli. Ayun pa, sapol. Aba, kala ko gitik itong isa. Buhay pa pala. Kahit dito sa parting unahan, daming guling-guling. Ahoy! Yon! Kulambutan uli! Thank you Lord! At nakaswerte pa ng isa. Ayun, sapol. Malaki ito dun sa dalawang nakuha natin kanina. Estimate ko mga tatlong kilohin ito. Yung dalawa ma, dalawang kilot kalahati lang yun sa estimate ko. Nakakapagtaka na ito. Mayong-mayo may kulambutan pa. Ops, alatan. Ayun, sapol. Kapresyo rin ito ng punong. sixty hanggang seventy ang bilihan. Sana may humarang pang kulambutan. Yon, kupa pa. Nakaswerte rin ang isa. Dandahanin ko lang ng dampot. Huli. Pag binibigla, nakakaalis, nagugulat. Thank you Lord, nadagdagan yung pandurudugtong namin. Ito, torotot. Ayun, sapol. Isdang torotot kung tawagin dito. Awan ko dyan sa lugar ninyo kung anong tawag sa ganito. At ito, talagbago. Bali dalawa. Ayan, sapol. Kasamuna. Nakaalis na. Ayun, sapol rin. Ano raw yung dalawa kong kasama kung marami rin na parang talagbago. Sana marami rin. At ito, talagbago pa. Ayun, gitik. May isa pa, kasamuna. Ayan, sapol uli. Bali dalawa pala yun.
Hoy, kupapa! Ay, thank you Lord at nadagdagan. Dandahanin lang natin. Ayun, huli. one K ang kilo ng kupapa dito. Hanap ulit tayo, baka meron pa. At ito, kanuping. Ayun, gitik. Yan guys, maakyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood.
Yan guys, ang ganda ng unang dive natin ngayon. Nakakulambutan kayo? Nakakulambutan ah. Harang na lang sa dadaanan ko. Nagugulat ako. <laughs> Yeah.
Kabila kayo, kabila.
Ay, lahat na andyan sa kabila.
Baldado ang tao, makagalaw.
Ayos at magandang klaseng isda. Tas tatlong kulambutan. Kwartang linaw na ito. Maganda pa talagang hulihin dito sa parting malapit kapag napahingahan. Kupa pa, nakadali ka Robinson?
Oh, malaki, isa.
Ikaw, Lon? Ako nakadalawang kupa pa.
Opo, malaki. Nakatatlo man ako.
Tatlo, nakuha mo?
Oo, ayos man.
Tatlong kupa pa, nakuha ni Kasyukoy.
Yan. Ano sa balatang? Kay Bicol man, tatlong kulambutan, ako wala. Oh. Pero tatlong kupa pa man, oh.
Yan guys, madive pa kami, isang dive. Makabila lang kami ng bahura. Hanggang dito na lang muna ang una nating dive. Sana makakuha pa kaming kulambutan at kupapa para marami-rami ang pandurdugtong. Yan, laki.
Bihod.
Okay guys, abang-abang na lang sa pangalawang dive.